Hello guys. Ay, ito nga po pala guys, oh, yung ano, yung puno na ang kanyang dagta ay pwedeng ipadingas. Padingas sa apoy, sa uling, yan. Kung magsaing ka, pwede mo itong gamitin sa ano, pagpadingas. Maano po ito guys, madingas pag ano, pag yan ang gamitin mo. Magpaapoy ka ng ano, uling. Ayan, yung puno na to. Kaya marami nga siya. Pag may magtulo, yan. Malagkit lang. <laughs> Yan, malagkit, oh. Oh, ito, tanggalin ko nga yung isa, yung nasa baba kasi marami na. Dalahin namin sa puerto. Ayan guys, oh. Marami pa yan doon sa taas. Pwedeng magkuha ng marami nito. Yan. Ang tawag dito sa amin guys, salong. Yan, salong. Yan. Yan yung mga salong na tinatawag sa amin na pwede namin pag wala kaming gas, pwede ito pang ano, pang padingas sa uling. Yan, kita nyo guys? Kilala nyo ba yan? Yan, ang puno na yan. Oh. Yan, mataas yan guys, hanggang doon. Marami yan dito sa amin, sa bundok namin, marami. Kaya libre na sa pangpadingas, hindi na kailangan ng gas. Yan guys, bye-bye. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.